Hi guys! Magandang araw na naman po muli sa inyong lahat at narito po tayo sa aking mga alagang desert rose at ayan, magche-check po ako at the same time maghahanap na rin po ako ng aking maigagrap. So ngayon nga po, dahil springtime po dito ngayon sa aming lugar, ayan, at mga nagbubulaklakan po yung aking mga alagang desert rose. At ayan nga po, sasamantalahin natin na makahanap ng magagandang klase ng ating desert rose, yung mga bulaklak po nila at ating igagrap. So heto na nga po yung napili ko na gawing rootstock. Ayan. Maganda po to, tatlo kagad oh. Ayan, sasapulan na po natin. Yung napili ko po na gawin nating sayon ay galing po dito. Prinuning ko po ito kasi para umayos po siya. Matagal-tagal ko rin pong hindi na asikaso itong aking mga desert rose, kaya kahit paunti-unti ay magagawan ko sila ng mga para gumanda uli sila. So ayan, nahanap pa po tayo ng isang klase ng napakagandang bulaklak. Ito pong isang to ay white. Ito po ay grafted ko na rin na naghumaba. Tingnan nyo ang pangit tingnan. Ngayon po, ang gagawin ko ay iiksian natin to para magkaroon po muli dito ng kanyang mga sanga-sanga. Ayan, kukunin po natin ito. Napakaganda po ng white na to. Ito po ay triple yata. Dandahan lang po para hindi kayo masugatan. Ito gagawin nating sayon. Hanap pa po tayo ng isa para, kasi tatlo po yung ating, uh, yung sanga nung ating lalagyan. Hahanapan po natin ng medyo maganda-ganda. Maghanap tayo ng habang ma magandang mailalagay. Meron na tayong purple, may white tayo, red, red ang hanapin natin. So, ito po, ayan o, tignan nyo. Ayan, kunin natin tong isang to. Ayun. So, ayan, kumpleto na yung ating lagay dun sa ating igagrap. So, ayan, mag-uumpisa na po tayong mag-graft. Unahin po natin itong isa. Meron po ako ditong paper towel at um, bago po tayo mag-umpisa ay maglalagay tayo ng alcohol para sa ating tools. Ayan.
So, ganito lang po yung aking pagga-graft. Tanggalin po natin ito. Ayan. Ayan. Nakita nyo, very healthy po yung ating paglalagyan ng ating graft. Yan. At nakakuha na po ako ng gagamitin ng nating sayon. Ngayon, kailangan ang sayon po ay, ay yung nodes po ay naka smiley. Ayan, nakikita nyo ba? Asa na ba? Yun, naka-smile po. Ayan o. Oh. Yung nodes. Yan po yung pinaka ilalagay natin ganyan o. Oh. Teka, yan natin. So, ayan. Sa paglalagay po ng sayon, sa pagduduktong po diyan sa ating rootstock, kailangan po, hindi ko maipakita. Ayan, nakaganyan. At lalagay, lalagyan po natin ng glue, yung tagiliran. Hindi po yung gitna, ah, yung tagiliran ang lalagyan. So, ayan, katulad po ng ginagawa ko, yan lang po nyo ilalagay sa tagiliran ng rootstock at ng sayon. Hawakan lang po nyo ng kaunti, mga five seconds. Ayan. Magdidikit na po yan. Ito po yung grafting tape. Sasaklob nyo pong ganyan. Hilahin lang ng kaunti. Huwag naman sobrang hila kasi baka masira lang, masay, masira yung ating grafting tape. So, ayan, ganito lang po. Oh. Very simple lang po yung ating pagka-graft. Ganyan din po yung gagawin natin dito sa, sa mga natitirang sanga ng ating rootstock. So, ayan po. Oh. Nasaan na ba? Ayan. So, ang susunod naman po, ayan. Itong ating, ito, itong purple natin. Kanina yung white. Ngayon naman po yung purple. Pili po tayo ng medyo magandang uh, sanga ng ating ano. Saan na ba yun? Ito, hindi dito. Ayan. Pilian po natin ng ito.
Dito natin lagay sa ano, kasi maliit lang po yung pinakaano niya dito sa kabila. Ayan. At katulad din po ng dat ng isa, dito niya rin po ilalagay sa tabi. Ay pa! Ayan, dumulas po. Ulitin natin. Pagka nagkaganon po, tatanggalin natin yung, babawasan natin ng kaunti. Kasi meron ng glue yun eh. Kapag tama po yung paglalagay, mabubuhay po yung inyong paggagraft. Minsan po hindi tama, kaya hindi nabubuhay yung ating mga naggraft na desert rose. Pero karamihan po sa mga naggraft ko na, ayun, ang lalaki na nila, ang gaganda. Nakapag-graft na po rin ako ng dalawahan na kulay, tatlong kulay. Ayan. At malaki na sila nandun. Papakita ko sa inyo mamaya yung ating mga grafted na desert rose. So, dito naman po sa kabila, ito po yung kulay pula, yung double red. Ayan. Kapag nakakita po kayo ng ganito, ayan, may bulok siya, kailangan nyo pong tanggalin yan. Ayan, nawala na oh. Ayan ang okay. At bawasan natin tong nasa gitna. Ayan, parehas din po ng mga nauna, ganyan lang din po. Lagyan natin dito. Ayan, pag hindi dinidiinan na, ano eh, nagagalaw. So, ayan. Pwede na siya. Lalagyan uli natin ng grafting tape.
Pagkatapos nyo lagyan ng ganyan, ayan, lagay, lagay lang po natin sa hindi masyadong, yung hindi mauulanan at hindi masisikatan ng sobrang araw. Ayan. Ganyan lang po ang ating pagga-graft. Itong isa, kailangan po pagka kayo ay nag-graft, dito kayo babawas sa bandang ibaba. Ayan. Ayan, katulad niyan. Kasi pag dito po kayo bumawas, halimbawa ganito, pag dito kayo bumawas sa bandang itaas, pangit po yung magiging dating ng grafting ninyo. Kasi hahaba pa po itong pinaka rootstock eh. Mangyayari, katulad po nung nangyari doon sa kulay white ko, pinakita ko sa inyo. Ayan o, humaba po siya at humaba rin yung ating inilagay na grafting. Uh, ang nangyari po, nag, parang legi lang na ganyan ang pangit, walang sanga-sanga. So, ganyan po yung gagawin ninyo. Ang ilalagay po natin dito ay itong ating purple. Maganda po kasi itong purple eh. So, ayan. Lagyan natin ng grafting tape. Tagal-tagal din po akong hindi nakapag-graft. Babawasan ko po ng ano to. Ayan, yung mga ugat. Lilinisan ko po yung kanyang tabi. Huwag po kayong matakot pagka ganyan nagtatanggal kayo ng mga yung ganyan tumutubo sa naugat dito sa mga ano, mga excess na ugat lang po yan. Ayan. Para luminis yung kanyang codex.
So, ayan, marami po tayong nakuhang ugat. Ayan, oh. So, kaya nasa inyo po kung gusto nyo lagyan ng cinnamon powder, yung mga pinagtangga, pinagkatan natin ganyan. Pero kung ilalagay nyo po ito sa bandang hindi pa mauulanan, hindi naman po yan mabubulok, kusa siyang matutuyo. Ayan. O pagka nasa labas, kailangan lalagyan nyo po siya ng cinnamon powder para madali siyang mag-heal at hindi po siya mabulok. So, ganyan lang po. So, ayan, natapos na natin itong ating pagga-graft. May ilagay natin dito sa yung hindi maanuhan ng araw. Yan. Yan. Yan, papakita ko sa inyo itong mga nag-graft ko na na ayan, nakita nyo na mulaklak na po. Ang ganda-ganda po ng mga bulaklak na pinipili ko para sa ating pagga-graft. Ayan, tignan nyo siya, oh. Ayan, lumaki na po. At nagsanga-sanga na. Ito pa, oh. Ayan. So, meron po tayo doon sa front yard ko na lumaki na po. Ganda po yung mga nilagay ko sa kanyang mga bulaklak ng desert rose. So, heto na nga po yung ating mga grafted na desert rose. Ayan, oh. Dalawang kulay po. Bale, tatlo po ito eh. Pero yung, ito po yung nandito, ayaw niyang mamulaklak. Kaya tat-, dalawa lang po yung mga namumulaklak sa kanya. Ang ganda po ng kulay, white. Ayan, oh. Ganda, oh. Meron pa po ditong isa. Ito, ayan, dalawang kulay din po ang nailagay ko dito. Isa nito at ito, oh. Yan, purple po ang isang kulay niya. Ang ganda ng purple, oh. So, ayan. Ayan po yung mga successful kong mga ginrap nung mga ilang taon na po yung nakakaraan. Kaya malaki na po sila. Ano bang nangyari sa inyo na? Lulugo-lugo na kayo, oh. Ayan. Wala na, oh. Tuyong-tuyo sila kaya ganyan. Init ng panahon dito ngayon, eh.
Hmm. Ito nung nakaraan, namulaklak siya ng bonggang-bongga. Kaya yan, nalalagas na rin po ngayon. Tagal na kasi yung bulaklak niya. Ayan o. Oh. Mga lagas na mga bulaklak niya. So, heto naman, napakaganda. Mm. Ayun. Ayan yung aking kulay white. Tignan nyo, oh. Ganda. Ayan. So, ayan. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. At see you on my next video. Bye!